Hello mga katambay! Welcome to my vlog! So ang ganap nga ngayong araw ay pininturahan ang aking tindahan for free. At ang full details nasa dulo ng video. Enjoy watching! Hello, hello mga mare! Welcome back to my mini vlog na mahaba. Biyernes nga ngayon at walang pasok ang aking madam mga mare. So as usual, ang madam nakahilata pa at mamaya pa ang gising. So hotdog at itlog nga ang ulam ng madam dahil hindi nga siya nag-uulam ng gulay mga mare. So dahil multitasking nga tayo, syempre, isasabay ko na nga ang pagpiprito ng galunggong at ang paggigisa ng munggo. O diba, talented tayo for today's video. So ayan, bumili nga ang papa ng chicharon at karne ni Insan. So ayan mare, meron lang ako itatanong. Chicharon ka ba? Bakit? Ang ingay mo kasi kapag kinakain ka. So ito pa mga mare, kung naliligaw ka at hindi mo alam kung saan ka pupunta, magtanong ka nga lang kay BDO. Hindi ka nga maliligaw sa kanila dahil alam nga nila ang daan. Dahil nga sa tagline nilang, "We find ways." O diba? So ayun nga at napaka-boring ng vlog kong ito. Fast forward na nga natin. So ayan, luto na ang aking masarap na munggo with ampalaya. So ayan nga at maya-maya nga tumatawag na si Kuya Mac. So kinukuha niya nga yung aming mga galon ng tubig para i-refill. Meron din palang business si Kuya Mac na halo-halo dito lang sa may kanto ng aming subdivision. Kung madadaanan nyo nga mga mare, bumili kayo sa kanya at napakasarap ng kanyang halo-halo. So shout out pala sa aming Kuya Robert Herminio, ang aming masipag na delivery ng tubig at ang halo-halo owner. So bali siya pala nagde-deliver ng tubig sa amin, at the same time, sa amin din sila bumibili ng bigas. So give and take lang ba? So sino-sino lang ba ang magsusuportahan sa ating maliliit na business owners? Kundi tayo-tayo nga lang din na nakakaintindi ng sitwasyon ng bawat isa. So after nga niyan, sabay na nga rin kami kumain ni Madam dyan, mga mare.
12 pasado nga kasi ng tanghali, hindi pa nga rin kami nagtatanghalian.
So unang kagat, sarap! So maya-maya nga may tumatawag sa tindahan. May free promo nga daw ang Marlboro na magpipintura sila ng bawat tindahan. So syempre pumayag naman ako. Sino ba naman ang tatanggi kung magiging maganda naman ang tindahan mo, di ba? Ayan nga at inumpisa na nga nilang linisin yung harap ng tindahan ko at nagsukat. So finally nga after 4 years makapipinturahan ang aking tindahan. So shout out nga sa mga kuya na nagpintura ng aming tindahan at kay Miss Joy na nag-alok ng libreng pintura. So sige nga mga kuya, igora nyo na yan!
So ayun nga mga mare, at ang bilis nga nilang natapos.
Ah, sige. Shoutout na kayo. Bilis. Romel?
Romel.
Ikaw, kuya.
Romel.
Romel. Si kuya. Ikaw, kuya. Harap ka, kuya. Jericho. Oh, paano ka naman makita sa vlog?
O kaya nga, ayaw umarap.
Si Joy. Hi, Joy. <laughs> Kay Miss Joy.
Ang ganda ko naman dyan.
Yes. Siyempre, ano pangalan mo, kuya?
Jericho po.
Kuya Jericho. Hindi nga.
Catalunya po.
Kanim nga. Jericho Rosales. Oh, may artista pa tayo. Jericho. Shout out to you. Ipopost kita sa vlog ko.
Tanggol lang, tanggol.
Si Tanggol.
Kasi matanggal na.
<laughs>
So that's all for today, guys. Thank you for watching. Bye!